Magandang magandang araw po muli, mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers, viewers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po'y muling nagagalak na kayo'y makasama sa araw na ito. Napakadali lamang po ng panahon at halos matatapos na po uli ang January. At kaya kami po'y muling bumabati sa inyo. Salamat po sa pagtangkilik sa ating programang ito. Tayo po ngayon ay nasa ikalima ng topic na may pamagat, Ang Poot ng Pag-ibig ng Diyos. Atin po munang babatiin ang mga pangalang ito. Ating babanggitin ang mga pangalang ito. Edgar Casihan ng Gloria Mindoro, Jeremias Corpus, Mirna Medina, Andres Eje, si Meli Vergara, Yodi Abinido ng Kapatalan Church, Maria Bacan, Sinaida Pagsanghan, Tony Panesa, Daro Vlog ng Tagaytay. Meron po tayong uh, subscriber galing po sa South Korea, Herman Marasigan. Si Lydel David ng Angat, Bulacan, si Jonathan Haum, si Riza Cabonegro ng Balara, Montalban, Rizal, Francisco Billones, Edwin Peras ng Daet, Jer Toscano Rafalio, Leo Ebora ng Iloilo, Aris Pa, Diving Dive Mar ng Spratly Island. Meron din po pala tayong subscriber galing sa Spratly Island. Roban Penia ng Tabaco City, Leonardo Padriquela po ito ng Ligas, ah, ng Lipa Adventist Academy. Magandang araw po, Ronel Castillo, si Romeo Tejada ng Ragay, Miles Orpia, Al Aida Almasco, Brenda Vizcaya, and Francine Sosa. Cheryl Del Mundo, Roban Pena, Pina, Kaadlawon J P ng Tiwi, Marlon Magsayo, Nestor Mariano, Wilma Maglagi ng Bulacan. Ang atin pong uh, Bagasbas and Vinson's Adventist Church, kami po ay bumabati sa inyo. Ganon din po ang ating mga kaibigan, ang mga kapatid natin sa Quezon City, ang Project eight, ang G S I S Church, ang Sitio Militar, ang Prisco. Kami po ay bumabating muli sa inyo. At meron po tayong babanggitin ngayon na ito po pala ay matagal na nating subscriber, pero ngayon lang po namin nalaman siya po ay galing sa P I C Uh, Philippine International Church po ng Tokyo, Japan. Siya po ay si Jane Colarena Magdalena. Sabi po niya, ito pong ating uh, lesson review sa Solid Rock ang kanyang ginagamit kung siya ay maaatasan na magturo ng Sabbath School lesson sa kanilang church sa Tokyo. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. At kagaya po ng aking nabanggit kanina, tayo po ngayon ay nasa ikalimang topic, ang poot ng pag-ibig ng Diyos. Tayo po muna ay humiling ng tulong sa ating Panginoon, na mahal naming Diyos. Kami po ay muling lumalapit sa inyo, nagpapasalamat sa inyo pong kabutihan, sa inyo pong paggabay, sa inyo pong mga bendisyon sa bawat isa sa amin. Ngayon po muli namin tatalakayin ang aming lesson quarterly. Kayo po nawa ang magbukas ng aming mga isipan, ng aming mga puso, at kayo rin po ang magbigay sa amin ng mga paunawa para po mas maging malinaw sa amin ang pag-uusapang ito. Palain po si Pastor Levi Perdon sa kanyang pag-discuss at patawarin po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala sa pangalan po ng Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pong susing talata ay ating makikita sa Awit seventy-eight thirty-eight. Ngunit siya palibhasa't puspos ng kaawaan ay pinatawad ang kanilang kasamaan at hindi sila nilipol. Oo, madalas na inihiwalay ang kanyang galit at hindi pinukaw ang buo niyang puot. Ang puot ng pag-ibig. Paano natin uunawain na siya ang sinasabing Diyos na walang hanggang pag-ibig ay naghahayag din ng kanyang dakilang puot? Hindi ba ang puot ay kabaligtaran ng pag-ibig? Papaanong ito ay mananahan kapwa sa Diyos? May mga nagsasabi na ang Diyos ng lumang tipan ay Diyos ng puot. Ngunit ang Diyos ng bagong tipan ay Diyos ng pag-ibig at biyaya. Datapwat iisa ang Diyos ng luma at bagong tipan. Si Jesucristo mismo ay nagpakita ng matinding pagkagalit sa kasamaan. Ang pagkagalit ng Panginoon ay palaging paghahayag ng matuwid na pagkagalit sa kasamaan. Ito ay laging nakatuon sa maling ginagawa na nakapagpapahamak sa kanyang mga iniibig. Ang puot ng Diyos ay angkop na tugon ng pag-ibig sa kasamaan at kasamaan at walang katarungan. Narito po ang ating mga pag-uusapan sa mga sa araw na ito. Number one, papaano inilalarawan ang pag-ibig ng Diyos sa kabila ng malubhang kasamaan ng Israel ng una? Pangalawa, papaano ipinahayag ng aklat ni Jonas ang karakter ng Diyos? Pantatlo, liban sa walang pananampalataya, ano pa ang ikinagagalit ng Diyos? Pang-apat, papaano ipinakikilala ang pag-ibig at galit ng Diyos sa Israel?
At panglima, kung ang Diyos ay nagagalit sa kasamaan, marapat ba sa kanyang mga anak na magalit din sa gumagawa sa kanila ng kasamaan? Balikan po natin ang question number one. Papaano inilalarawan ang pag-ibig ng Diyos sa kabila ng malubhang kasamaan ng Israel ng una?
Okay po, so titingnan po natin, ano ba, kapag ka binasa po natin dyan sa mga aklat ng mga awit sa Kapitulo setenta y otso mula sa talatang sais, makikita po natin dyan kung papaano ang Diyos ay nagpahayag ng kanyang pag-ibig, pag-aaruga, pagkalinga, nagpahayag ng kanyang dakilang kapangyarihan para sa pagliligtas ng kanyang bayan. Kanyang hinawi yung uh, dagat na pula, at sila'y uh, inalalayan ng ulap sa araw at haliging apoy sa gabi. At uh, napakarami pa, kahit yung tubig ay pinabukal ng Panginoon mula sa bato. Nagpapakita ng dakilang kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos. Datapwat kapag binasa po ninyo riyan, makikita ninyo na paulit-ulit, paulit-ulit na sila'y nagkakasala, at kapag ka sila'y nahihirapan na mangangako sa Panginoong Diyos ng kanilang paglilingkod, ng kanilang pagtatapat, datapwat uh, ilang panahon lang kanilang kakalimutan, sila'y muling tatalikod at magkakasalang muli sa ating Panginoong Diyos. Kaya ipinakita na ng Diyos ang lahat ng kanyang pag-ibig, ang kanyang pag-aaruga, pagkakalinga sa kanila, at ang kanyang walang hanggang kapangyarihan. Datapwat paulit-ulit na siya'y tinatalikran. Datapwat tingnan po natin ano ang ginawa ng Panginoon sa talatang trenta y otso.
Ngunit siya palibhasa ay puspos ng kaawaan ay pinatawad ang kanilang kasamaan at hindi sila nilipol. Oo, madalas na inihiwalay ang kanyang galit at hindi pinukaw ang buo niyang puot.
So makita po ninyo, ang Panginoon ay talaga po namang nasasaktan, siya'y nabibigo sa kanyang bayan, datapwat ang wika, siya'y nagpatawad pa rin sa kanila. At kung uh, siya man ay nagbibigay ng mga parusa, ay hindi parusang sa kapapahamak, kundi control, ika nga, para lang sila'y makaalaala na mayroong Diyos na marapat na kanilang uh, paglingkuran, Diyos na marapat na kanilang pagkatiwalaan, sapagkat ang Diyos na ito ay puspos ng pag-ibig at pagmamahal. So makita po natin, no, kapag binasa po natin talaga yung naging karanasan, talagang masasabi natin marapat na silang lipulin. Sobra na, tama na. Subalit ang Panginoon, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang pagpapahinuhod ay gayon na lamang na ang wika, hindi niya sila nilipol.
Okay po, at ngayon sa pangalawa nating tanong, papaano ipinahayag ng aklat ni Jonas ang karakter ng Diyos?
Ayan, titingnan po natin sa Jonas four, uno hanggang four. Ano ang sinasabi?
Ngunit naghinanakit na mainam si Jonas at siya'y nagalit.
At siya'y nanalangin sa Panginoon at nagsabi, ako'y nakikipanayam sa iyo, Panginoon, di baga ito ang aking sinabi? Nang ako'y nasa aking lupain pa, kaya't ako'y nagmadaling tumakas na patungo sa Tarsis, sapagkat talastas ko na ikaw ay Diyos na mapagbiyaya at puspos ng kahabagan, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob at nagsisisi ka sa kasamaan. Kaya nga, O Panginoon, isinasamo ko sa iyo na kitlin mo ang aking buhay, sapagkat mabuti sa akin ang mamatay kaysa mabuhay. At sinabi ng Panginoon, mabuti baga ang iyong ginagawa na magalit?
So makita po ninyo rito, no? Kung ating pong pag-aaralan ang background nito, itong mga taga-Nineveh ay sukdulang napakasasama. Alam po ninyo, kapag ka sila ay may nauhuling bihag, ang ilan sa kanila ay kanilang tinatalupang buhay. Gano'n na lamang sila kung magpahirap. Ang iba ay kanilang pinuputulan ng kamay, pinuputulan ng mga bahagi ng katawan bago tuluyang patayin. So, para kay Jonas, hindi na ito karapat dapat na patawarin, marapat na ito na lipulin. Subalit, sabi ni Jonas, alam ko kasi Panginoon, ikaw ay mahabagin, ikaw ay manawain, banayad sa pagkagalit, ika'y mapagpatawad at pinagsisisihan mo o iyong dinaramdam ang kasamaan. Kaya, kaya ba ayaw ko sanang pumunta? Kaya ako'y pumunta ng Tarsis. <laughs> Para ba sinabi ni Jonas na mapilit ka kasi, <laughs> ay subalit sabi ng Panginoon, marapat ba na magalit ka? Sapagkat alam po ninyo, ang Panginoon walang ibang kasiyahan kung hindi ang makasalanan ay manumbalik sa Kanya. Kung siya may nagbibigay ng mga kaparusahan ay kaparusahan sapat lang upang maramdaman lang ng tao ang pangangailangan ng paghingi ng kapatawaran at ang Panginoon ay magpapatawad. Ano po? Ganun po kadakila ang pag-ibig ng Diyos. Kaya lang, ang malungkot dito mga minamahal mga kapatid, baka tayo'y makagaya ni Jonas. Ano po? Hindi tayo makapagpatawad sa ating mga kapatid, sa ating kapwa, sapagkat uh, galit tayo, kagaya kay Jonas, sa Diyos na mapagpatawad. Sana mga minamahal ay matutunan natin na magmahal sa ating Panginoon at maging uh, panatag, sapagkat ang Panginoon naman, ang wika niya, ako ang gaganti para sa inyo. Kaya mga minamahal, kinakailangan tayo po'y maging matiyaga at mapagpahinuhod at tayo'y matutong magpatawad sa ating mga kapwa, sa ating mga kapatid kung sila'y nagkakamali sa atin. At pakatatandaan, Ang kagustuhan ng Diyos, ang tao ay maligtas, hindi ang mapahamak. Kaya wika niya sa Ezekiel thirty-three onse, o bakit kayo mamamatay? Manumbalik kayo, manumbalik kayo. Ito sabi ng Panginoon, sapagkat yun po ang kasiyahan. Kagaya na sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, ang isang kaluluwa na nanumbalik, nagkakaroon ng malaking kasiyahan sa kalangitan.
Okay, at ngayon po sa pangtatlong tanong, liban sa walang pananampalataya, ano pa ang ikinagagalit ng Diyos?
Ayan, titingnan po natin dito yung mga bagay na nakagagalit sa Diyos. Ang Diyos ay pag-ibig, datapwat siya ay nagagalit din. Tingnan po natin, Mateo twenty-one, dose at trese, ano ang sinasabi?
At pumasok si Jesus sa templo ng Diyos at itinaboy niya ang lahat na nagbibili at namimili sa templo, at ginulo niya ang mga dulang ng mga mamamalit ng salapi at ang mga upuan ng mga nagbibili ng mga kalapati. At sinabi niya sa kanila, nasusulat ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan, datapwat ginawa ninyong yungib ng mga tulisan.
<laughs> Ayan, dito po, uh, ang Panginoon ay nagagalit kapag ka tayo ay nagsasamantala sa pangangailangan ng ating kapwa, lalo na ang mga mahihirap. Tingnan pa natin sa Juan two, fourteen hanggang sixteen, yung same na karanasan, ano ang pagkakasabi?
At nasumpungan niya sa templo yaong nagbibili ng mga baka at mga tupa at mga kalapati at ang mga mamamalit ng salapi na nangakaupo. At ginawa niyang isang panghangpas ang mga lubid, itinaboy niya ang lahat sa templo, ang mga tupa at gayon din ang mga baka, at ibinubo niya ang mga salapi ng mga mamamalit, at ginulo ang kanilang mga dulang. At siya, at siya nagbibili ng mga kalapati, sinabi niya, alisin niyo rito ang mga bagay na ito, huwag niyong gawin ang bahay ng aking ama na bahay kalakal.
Ayan. So, huwag ninyong gawin ang bahay ng aking ama na bahay kalakal. Alam po ninyo, ganito yan. Sa templo po, gumawa sila ng sarili nilang currency sa, tem- sa templo. At ito ang maaari mong ibili doon sa mga tupa, sa mga kalapati na iyong ihandog. Kaya yung mga nagmula sa malayo na hindi makapagdadala, yung mga mahirap na hindi makapagdadala, magdadala sila ng pera. Subalit pagdating sa templo, una, papalitan yung iyong pera kasi yung pera mo ika hindi maaaring ibili ng anumang hayop dito sa templo na panghandog kasi ang inyong uh, pera ay marumi. So sila ay gumawa ng currency na doon lang yun sa templo ginagamit. At ang halaga nito ay kung sa atin ay para bagang dolyar. So narito, pinagsasamantalahan na sa pamamagitan ng pagpapalit ng pera, pagkatapos overpriced pa yung mga hayop na ibinibenta. Wala namang magawa yung mga nanggaling pa sa malayo.
At saka kapag ka ikaw ay nagdala ng sarili mong panghandog, baka hindi tanggapin. At kung ano-anong pentas ang kanilang gagawin, hahanapan ng uh, diferensya ang iyong ihain upang bumili ka doon sa templo. So, doble-doble yung kanilang kita na ginagawa. Talagang uh, maikukumpara natin sa gobyernong sobra-sobrang korupto. Ito kaya ang Panginoon ay nagalit sapagkat kinakalakal ang kaligtasan at pinagsasamantalahan ang mga dukha at lalo na yung mga nagmumula pa sa napakalayong lugar. Kaya talagang uh, nagalit ang Panginoon sapagkat una, ginagawang kalakal yung uh, paglilingkod, yung kaligtasan, ginagawa nilang kalakal. At pangalawa, pinahihirapan yung mga dati ng mahirap, dati ng mga api sa buhay.
Okay, at ngayon po sa pang-apat nating tanong, papaano ipinakilala ang pag-ibig ng pag-ibig at galit ng Diyos sa Israel?
Ayan, titingnan po natin sa Ezra five twelve, ano ang sinasabi?
Ngunit pagkamuhi sa pag-iinit sa Diyos ng langit ng aming mga magulang, ibinigay niya sila sa kamay ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia na Kaldeo, na siyang gumiba ng bahay na ito at dinala ang bayan sa Babylonia.
So, narito po, dahilan sa kanilang pag-ibig na sa kanyang pag-ibig sa kanyang bayan, bagamat ito'y naging makasalanan, ang wika ibinigay niya kay Nabucodonosor. Ah, ibinigay niya. Hindi niya ipinalipol, kanyang ibinigay. Para ito ay maturuan lamang ng leksyon. At pagdating po sa Jeremias fifty-one, twenty-four at twenty-five, ano naman sinasabi?
At aking ilalapat sa Babylonia at sa lahat na nananahan sa Kaldea ang buo nilang kasamaan sa kanilang ginawa sa Sion sa inyong paningin, sabi ng Panginoon. Narito ako'y laban sa iyo, o mapanghamak na bundok, sabi ng Panginoon, na gumigiba ng buong lupa, at aking iuunat ang aking kamay sa iyo at pagugulungin kita mula sa malaking bato at gagawin kitang bundok na sunog.
Ayan. So, ibinigay ng Panginoon sa Babylonia, subalit yung Babylonia naman nagmalabis. Ano po? Nagmalabis, palibhasang inisip nila na ang kanilang Diyos ay higit na makapangyarihan kaysa Diyos ng Israel sapagkat nagapi nila. Kaya sila ay nag-abuso. Subalit ang wika ng Panginoon, kayo man ay paparusahan ko rin. Tingnan pa natin sa talatang forty-four.
At ako'y maglalapat ng kahatulan kay Bel sa Babylonia at aking ilalabas sa kanyang bibig ang kanyang nasakmal, at ang mga bansa ay hindi nabubugsong magkakasama pa sa kanya. Oo, ang kuta ng Babylonia ay mababagsak.
Ayan. So itong Bel po ay isa sa Diyos ng Babylonia na kanilang eh, iniisip na dakilang Diyos. Sabi, ipaluluwa ko sa iyo ang iyong mga sinakmal at hindi na tutulong sa iyo ang mga taga-ibang bansa. Ibig sabihin, nakuha kasi ni Nabucodonosor na mapasakop sa kanya ang buong mga kaharian at sumusunod sa kanya at kanilang pinahirapan yung bayan ng Diyos. Datapwat ang Panginoon nangako na sila ay wawakasan. At alam po natin ang nangyari kung paano hanggang sa ngayon wala na ang tinatawag na Babylonia. Tingnan pa natin sa ikalawang Kronika thirty-six six. Ano ang sinasabi?
Ngunit kanilang tinuya ang mga sugo ng Diyos at niwalang kabuluhan ang kanilang mga salita, at dinusta ang kanilang mga propeta hanggang sa ang pag-iinit ng Panginoon ay bumugso laban sa kanyang bayan hanggang sa mawala ng kagamutan.
Ayan, so, nung wala ng kagamutan, ano po? Ibinugso na ng Panginoon ang kanyang galit. Alam po ninyo, ang uh, Panginoon ay gumagawa ng lahat ng paraan na kanyang akayin ang kanyang bayan sa kabila ng kanilang maraming mga kasalanan, patuloy at patuloy na kanyang pinagbibiyayaan, kinahabagan at kanyang pinakikitaan ang kanyang dakilang pag-ibig. Subalit nung uh, talagang hindi na sila uh, nanunumbalik sapagkat pati ang mga propeta ay kanila nang pinapahamak, uh, sabi, wala nang kagamutan. Kaya dahilan sa wala ng kagamutan, ang parusa ng Panginoon ay dumating. At ganoon din po sa kapanahonan natin. Kapag ka dumating na yung tinatawag na close of probation, close sapagkat wala nang nais pang tumanggap, darating na ang kaparusahan. Subalit, ang wika nga ni Pedro, ang Diyos hindi makupad sa kanyang pangako, kundi banayad, mapagpainuhod na ayaw niya na kahit isa ay mapahamak. Subalit kung talagang ubos na na magawa ang probisyon at ayaw pa rin, hindi naman maaaring mamilit ang ating Panginoon sapagkat siya ay Diyos ng pag-ibig.
Okay, at ngayon po ay nasa huli na tayong katanungan number five, kung ang Diyos ay nagagalit sa kasamaan, marapat ba sa kanyang mga anak na magalit din sa gumagawa sa kanila at ng kasamaan?
Ayan, tingnan po natin sa Deuteronomio thirty-two thirty-five, ano sabi?
Ang paghihiganti ay akin at gayon din ang gantimpala. Sa panahon na madudulas ang kanilang mga paa sapagkat ang araw ng kanilang pagdadalita ay nalalapit at ang mga bagay na darating sa kanila ay nangagmamadali.
Ayan. So, ang sabi ng Panginoon, ako ang gaganti. Siya ay magpaparusa sa dapat parusahan, datapot siya ay magmamahabagin uh, at magiging mapagbiyaya doon sa mga inaapi. So, ang wika ng Panginoon, ako ang gaganti. Huwag kayong gumanti. Tingnan pa natin sa Kawikaan twenty twenty-two.
Huwag mong sabihin ako'y gaganti ng kasamaan, maghintay ka sa Panginoon at kanyang ililigtas ka.
Ayan. So, ano po ang wika? Ililigtas ka ng Panginoon. Kaya hayaan mo na, huwag ka nang gumanti. Ano ba? Sapagkat uh, ang wika ng Panginoon, akin ang paghihiganti. Kasi alam po ninyo, ang tao, maaaring sa tingin natin napakasama at wala ng pag-asa, subalit ang Panginoon, iba ang kanyang paningin. Bigyan po natin ng halimbawa. Si Nabucodonosor. Ilang ulit ba si Nabucodonosor na nagmatigas ng kanyang puso at kanyang inisip na dahilan sa kanyang kapangyarihan, dahilan sa kanyang kalakasan, dahilan sa kanyang talino, kaya nagawa na kanyang maitatag ang Babylonia. Datapwat nung ipahayag sa kanya ng Panginoon na siya talaga ang tunay na makapangyarihan at siya'y wala ng kahit anuman, kinilala ni Nabucodonosor ang Diyos sa kalangitan. So, maaaring sa tingin ng mga tao ay wala na siyang pag-asa. Subalit, ang Panginoon nakikita kahit pinakamaliit na pag-asa. Kaya sabi ng Panginoon, huwag na kayong gumanti kasi pagpapalain ko naman kayo at uh, ako ang gaganti para sa inyo. Tingnan natin sa Roma. Tingnan natin sa Roma dose, disiyete hanggang twenty-one.
Huwag kayong magbayad sa kanino man ang masama sa masama. Isipin ninyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harapan ng lahat ng mga tao. Kung maaari ayon sa inyong makakaya ay magkaroon kayo ng kapayapaan sa lahat ng mga tao. Huwag kayong mga higantihan, mga iniibig, kundi bigyan niyong daan ang galit ng Diyos sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kaya't kung ang iyong kaaway ay magutom, pakanin mo. Kung siya'y mauhaw, painumin mo, sapagkat sa paggawa mo ng gayon ay mga baga ng apoy ang ibinubunton mo sa kanyang ulo. Huwag kang padaig sa masama, kundi bagkus daigin mo ng mabuti ang masama.
Ayan. So, ang sabi ng Panginoon, daigin mo ng mabuti ang masama. Huwag ka na maghiganti. Sa halip, gawan mo ng kabutihan yung gumagawa sa iyo ng kasamaan. At alam po ninyo, kapag ka ginawa natin yan, magdadalang hiya na rin lang naman yung mga uh, gumagawa sa atin ng masama, malibang talagang sadyang walang hiya na sila, no? Na wala ng pag-asa. Subalit, karamihan sa gumagawa ng masama, hindi kasi sila nakakakita ng gawang mabuti. Yun ang kanilang alam. Datapwat kung gagawa natin ng kabutihan, ipapakita natin sa kabila ng kanilang kasamaan, mabubuksan ang kanilang mga mata at makikilos ang kanilang puso at sila ay maliligtas. At tatandaan po, ang isang makasalanan na nanunumbalik sa Diyos, malaking kagalakan sa kalangitan. Tingnan pa po natin dyan sa Hebreo ten thirty, ano ang sinasabi?
Sapagkat ating nakikilala yaong nagsabi, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti. At muli huhukuman ng Panginoon ang kanyang bayan.
Yan. So dito po sinasabi, huhukuman ng Panginoon ang kanyang bayan. Alam po ninyo sa Biblia, pag sinasabing uh, hukuman mo ang mga dukha, hukuman mo, ibig sabihin tulungan mo, uh, pagginhawahin mo. At yun ang gagawin ng Panginoon sa bawat isa sa atin kung tayo ay mananatili sa katwiran. Nasasaktan ng Panginoon tuwing nasasaktan ang kanyang mga minamahal. Kaya, ano wika niya, huwag na kayo gumanti. Kasi ikaw at yung gumagawa sa iyo ng masama, kapwa minamahal ng Diyos. Kaya lang magkaiba tayo ng kaalaman, magkaiba tayo ng karanasan, kaya magkaiba rin tayo ng pag-uugali. Subalit, sa ating lahat, ang Diyos ay gumagawa alang-alang sa ating ikaliligtas. Kaya ang Panginoon ang nakakaalam kung dumating na ba talaga sa sukdulan at marapat ng parusahan. At parating tatandaan, ang kasamaan madadaig lamang ng katwiran. Yan po ang ating pakatandaan.
At yan po natatapos ang ating talakayan ngayon. Narito po ang summary ng ating mga pinag-aralan. Number one, ang Diyos ay laging nagtitimpi ng galit sa kabila ng napakarami ng kasamaang ginagawa ng tao. Pangalawa, ang Diyos ay banayad, mapagpahinuhod, mapagpatawad, at iyan ang kanyang inaasahang tatanggapin natin at ipapahayag sa iba hindi lang sa salita kundi sa gawa. Pangtatlo, ang, kala, ang kalakalin ng salita ng Diyos at pagsamantalahan ang mahihina ay kasuklam-suklam sa Kanya. Pang-apat, ang Diyos laging nag-iingat sa kanyang bayan, subalit kung siya'y inaayawan, ipinahihintulot niya na maranasan ang bunga ng hiwalay sa Kanya. At panglima, ang Diyos ang gaganti para sa mga matuwid, pahintulutan natin siya at huwag pangunahan.
So mga minamahal, sana po muling nakatulong ito ating maikling pag-aaral, ang pagpapala ng Panginoon sumating sama-sama. Tayo po ay manalangin. O Amang Diyos, salamat po sa iyong dakilang pag-ibig. Salamat po na ikaw ay hindi tumitigil na gumagawa alang-alang sa aming ikaliligtas. Maraming mga pagkakataon kami nagkakamali, kami nagkakasala, kami tumatalikod, datapwat kailanman hindi mo kami tinatanggihan, patuloy kang nananawagan na kami manumbalik. At ikay uh, nagtuturo na kami maging gayon din sa aming kapwa, sapagkat ang iyong pag-ibig ay gayon na lamang. Subalit sa kabila ng iyong pag-ibig, mayroong dakilang kapuutan, kapuutan sa kasamaan na siyang nagdadala ng kapahamakan sa iyong bayan. Kaya mga banal, tulungan nawa kami na manatiling tapat, banal at uh, umiibig, umuunawa sa aming mga kapatid. O Amang Banal, aking pong dalangin, iyo pong pagpalain ang mga kapatid na ito na patuloy na sumusubaybay, patuloy na nag-share ng katotohanan ito sa kanilang uh, mga kaibigan, patuloy po ang pagpalain ng kanilang buong pamilya at ang kanilang buong iglesia. O Amang Banal, salamat sa pagpapatawad sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Pinupuri ka po namin at pinasasalamatan sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, hanggang sa susunod, muli tayong magsama-sama sa pag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos. Bye-bye po for now.